Ay, ay, ito ata yung may ano, mahal, pwedeng pakuha nung ano, nung gamot sa sipon. Painumin ko lang. Ito yung may sipon eh. Para ano yun na. Kain na kayo dito, dali! Huwag kayong mag-aaway. Kumain na kayo, Lina. Kain na dito. Ayan. Ano to, ah.
Alin doon yung ano?
Yung, yung gamot sa sipon pa. Ah, iinom ka ng gamot, ha? Oy, opo. <laughs> Ayan. Ikaw, wag, wag, wag aalis, ha? At wala yung mga amo nyo, ha? Nabilin to, guys, nung, ano, may-ari ng inuupahan namin. Napakainin sila kasi nasa bakasyon sila. Ba't may sugat ikaw, darling? Nakipag-away ka, no? Nakipag-away ka. Ang pogi-pogi mo, eh. Oh. Nakipag-away ka. Huwag lalabas, ha? <laughs> Sarap ng tulog. Oh, Diyos naman. <laughs> Painumin ko ng gamot. Ayan. May pagkain kayo, ha? Mamaya ililipat namin yung ibang pagkain dito. Kakain kayo, ha? Ay, Diyos naman yun, ha? Kakain ikaw mamaya, ha? Opo, kakain yung darling na yan, ha? Mamaya, pinakukuha lang natin yung gamot sa bahay. Para makainom kayong gamot. Ayan, painumin muna natin ng gamot.
Bakit? Bakit? Bakit?
Yung mga, ito kasi may mga sipon eh. Napansin ko na may sipon. So, painumin natin ng para sa sipon. Para gagaling ikaw, baby ko. Yan, very good. Yan, dito na ikaw sa baba. Opo, huwag kang ano, hindi, hindi sasaktan, hindi sasaktan. Para sa sipon. Nasaan yung isa? Meron pa yung isa eh. Halika, darling. Mm, may mga ano kasi sila, sipon. Inumin mo na ako. Yan, very good. Very good, very good. Nasaan yung isa? Ayun doon sa sulok. Nagtago ka pa, ha? Hmm? Amo, naririnig mo. At least makainom sila ng gamot. Tapos, iwanan natin ang mag-drive. Halika na akong.
Another one. Ito, yan. Ikaw din? May ano ka din? Ah, very good. Mm. Parang may isipon din na to, no?
Doon yun sa ilalim.
Ano sa ilalim?
Sila. Ayun.
Mm. Ay, ah, yung isa kasi. Mm-mm. Okay na. Kung bago ka lamang po sa aming channel, please click like, subscribe, and the notification bell. Thank you!